the narrative of Bukidnon. Pag sinabi ng Bukidnon sa Manila, iniisip namin Pugrehon. Parating sinasabi, one of the poorest provinces. Dapat baguhin na yan kasi pag pumunta ka dito, ang ganda robins empowerment. I empower nato not only ang atong kaugalingon, i-affect ko nato empower ang mga Nanahimong bisita si Honorable Erne de Vivar sa napahigayong tagtulok kaadlaw ng Barangay Newly Elected Officer kalakip na ang Matag Secretaries and Treasurers si Dr. Edward Bagwani ang pinasidunggang mamumulong kabahin sa Grassroots Renewal and Empowerment for Accountable and Transparent. Tanang barangay officials ng Lungsod ang misalmot din gipangunahan kini ni Ms. Rowena Bade, kauban ang pipila kag Pangulo sa buhatan, gikan ng Lungsod. Sobra 3 kilometros ang nagian sa road rehabilitation sa sitio Magantol, Alanib, din dugay ng Gipangindahay sa Mulupyo og mga mag-uma Arong madakan ang ilang dalan na tubag na sa pagamhan ng lokal sa lantapan, pinagi ni Honorable Ernie de ang gipangandoy nga pagkumpuni sa dalan. Pinagi-usab sa Engineering Office nga gidumala ni Engineer Giselle Pakturan, gikan sa tubo Mais og sayuti ang sagad tanom gikan sa mga mag-uuma sa sentro niining road rehabilitation sa sangpit nga sitio. Gibuksa na sa pagamhanan ang basketball tournament alayon na sa gipangandamang 58 araw ng lantapan. Si Mr. Jose Baloria ang nangunan ini, din si Honorable Mary Kese de Vivar, ang ofisyal nga nagbukas sa mga paugnat sa kusog. Gikan sa 12, 15, 18, 25 under, uban ang 26 up, women's division, barangay tanod, lantapan basketball association o barangay officials, ang nalakip sa hanay nga paugnat sa kusog. Gani hangtod ning pagsulat sa kasayuran, padayon ang baylo ay sa matag hugpong niining nasangpit nga liga hangtod gabadula ang championship atol sa araw sa lantapan. Lima kagatos ang natunulan ni Senador Amy Marcos sa tag 3,000 kapisos alang sa mga tinunan lakip na ang mga market vendors o tri-cab drivers nga nagkahugpong. Atol sa pagtunol, diya mismo ang amahan sa lungsod nga mausap ang mitagbo sa naestablisar nga helipad sa senior high school sa pagbisita sa maong senador. Kauban sa amahan sa lantapan si Honorable Ricky James Balansag pipila ka membro sa 15th Sangguniang Bayan o mga Indigenous Peoples Mandatory Representative at told sa exclusive interview ni Senator Marcos sa laagan na sa bukid, isa sa iyang focus ang mag-uuma. Isa ako sa rural constituency. Ibig sabihin, pinoproblema ko ay itong El Nino. Ang agrikultura, kay problema talaga ang presyo ng bugas na umaabot na sa so 58, 60 pesos itong well-milled. So, kinahanglan, ibaba na gawin Kaya parati kong rin-recommend. Re Sana sa susunod, pwede ba i-buy back nala at a set price sa ating mga farmers itong bugas nga local. Yung local ang unahin, hindi important. Damgo na daw ang gikasaad nga 20 pesos nga kilo sa bugas. Matugunan ba yung uh, 20 pesos na i so, uh, Tapos, nakita natin ang presyo sa mundo ng gasolina, ng diesel, masyadong mataas. Ang abono, itong fertilizer, grabe din. And then, yung weather pa, itong el nino, talaga nagpapalala. So, I think it's uh, going to be difficult, pero it's a good Linayo na yun ang natibawas o gilayon na turned over na ang 6.2 kilometers farm to market road concreting sa Purok 3 Hangtod Sitio Kakawon sa Barangay Kulasian ngagikan sa Philippine Rural Development Project din gipaluyohan kini sa World Bank European Union Department of Agriculture Region 10 o pagamahan ng lokal sa lantapan kabag na ang Barangay Kulasian atol sa pagtunol mismo si Director Carlin Culiado ang mitunol sa mong proyekto ngadto sa konsiyo sa Kulasian pinagin honorable Jose Tagayona misaksi sa pagtunol ang amahan sa lantapan Uban na sila si Engineer Giselle Pakturan o Mr. Niptali Ambos. Una pang turned over ceremony, miagi kini sa blessing, pinagi ni Reverend Father Elric Horkea. gikan sa kawat sa produkto sa kaumahan na gangster sa lungsod o druga mo kini kabahin sa napadayag atol sa joint meeting sa Municipal Peace and Order, Municipal Anti-Drugs Advocacy o Municipal Development Council sa baguhay pang napahigayong tigom nga napadayag sa matag mimbro sa konsiho o sa usab sa gikabutyag ni punong barangay Robert Pahi ang dilipatas nga distribution sa patubig tali sa ubay-ubay nga kutay ngadto sa pipila kalugar sa dakbayan sa malaybalay sa uluhan nga bahin sa Kulusyan River di

dokumento sa implementasyon ang kanunay gilantaw sa Commission on Audit din matag to ikining gisubay sa mga gitugyan ng personahe sa maong ahensya si Mr. Salcido de la Viga II ang diya sa maong tigom diya sab si Honorable Ernie de Vivar uban sa mga head of offices nga kabahin sa padayong implementasyon sa programa o proyekto alang sa lungsuranon o kanunay nga nagmanman kung unsa ang kakulangon sa matag dokumento nga nasuta sa maong ahensya sa matag implementasyon nga programa sa pagamahan ng lokal sa lantapan. sa tinuig nga kasulugan sa lalawigan diin nakasentro sa pagtagad sa kultura sa lumad diin kabahin ang lungsod nini sa highlights sa kalihukan sa street dancing competition nakaangkon ang lungsod sa second place samtang first place o sub sa ground presentation og first place sa agaro fair ang pagsalmot sa rantapan kabahin nga nakigalayon ang pagamahanan sa kultura sa lumad ilabi na sa talaan dig nga niya sa lantapan, may salmot sila sa presentasyon sa street dancing o ground presentation Sa lungsod sa Kibawi, gibuksan ang Second League of Municipalities of the Philippines Bukidnon Chapter Friendship Games. Diin mga magdudula ang gikan sa matag pagamhanan nga permanenteng personahe volleyball o basketball ang napahigayon at sa mong kalihukan. Ngunit usab sa monthly meeting sa LMP ang nasoing lungsod ang host sa Tigom, pinagi ni Honorable Reynaldo Jimboy Rabanis. Sa gihapo naguna sa kalihukan ang hilig usab sa basketball, si Honorable Erne De Vivar nga nakapahigayon usab sila sa ilang basketball friendship game sa LMP Tali sa mga sports coordinator sa lalawigan. Kapituan og upat ang nanahimong benepisyaryo sa dipang tunol nga luna alang niadtong mga molopyo nga naa sa risgong lugar og maigo sa palambong dalan nga malakip ang tulay sa Alani River sa Barangay Balila sa Purok Otso, Balila na pahimutang ang nanganlang displaced families gani atol sa pagtunol gi-identify na kung asa sila mo pwesto sa naangkong nilang luna. Hinoon ang mga benepisyaryo na ang magpanday sa ilang mahuna-una ang disinyo sa balay nga permanente na nilang pag sa nasangpit nga lugar. Diagi sa blessing una hinayong gamiton sa tumong. Ang duha kasakyanan diin ang isa gikan sa pundo sa Disaster Risk Reduction and Management nga sintron ining magamit sa Municipal Health Office samtang ang isa kadakong sakyanan alang sa pagkarga sa dagkong ikipo sa pagamahan lokal nga safe loading din pagagamiton sa Engineering Office kansang alokasyon gikan sa pagamahan lokal sa lantapan. kabahin sa regular gitunol nga pag-alagad nga dito sumulupyo ning lungsod ang kasal si Bill de ining Bulana tulo ang napahatan sa seremonyas sila si Nico Ignacios nga gikan pa sa Finland Paris ni Man Mansilia halasan nga mulopyo sa babahagon poblasyon ning lungsod laing Paris pinagi nila ni Jason Abirilla Hariol og madulintakya nga dalapo nga pulos mulopyo sa poblasyon o sila si Jaqueos de Second, Cordero Cerezo, nga gikan sa dakbayan sa Valencia, o Claudi Monet Hinaro, Cervantes, nga mulupyo sa kinati alanib ng lungsod. Ang polos na sa seremonyas, pinagi ni Honorable Erne de Vivar, nga mawis solemnizing officer. Ang tolo kaligal ng magtiayon ang polos gisaksihan sa ilang mga direktang pamilya, uban ang sponsor, asa polos kini, na pahigayon sa buhatan, samahan sa lantapan. Ning padayon nga pagalagad gikan sa pagamahan ng lokal sa lantapan kaabag na ang mga national offices nga nakigalayon sa tud serbisyo sa barangay upat ka sitio ang hatda na sa nagunang serbisyo ning bulana. Ang sitio Old Kibangay sa Kibangay, sitio Kibulay sa Kawayan, sitio Kinati sa Alanib, sitio Kibuda sa Kibangay kansang programa ang nagtinguha nga dili na mobiyahi pa ang mga mulupyo nga nanginahanglan sa mga nag-unang serbisyo nga inay din hilang makuha sa balay lungsod apan gihatod na sa ilang dangaan sa nanganlang matag lugar Ang programa gipangunahan sa kanunay ni Honorable Erne De Vivar, kaabag ang 15th Sangguniang Bayan nga gipangunahan ni Honorable Ricky James Balansag, gani pipila ka membro niini makasalmot usab sa programa kunasa asa ang hatod serbisyo sa barangay. Gikan sa buhatan sa mayor sa pagamahan ng lokal sa lantapan. Maldunulo ang lagan ng muhatod sa dugang kasayuran.